Sugatan ang isang lolo matapos na tagain ng kanyang kabarangay na may kapansanan umano sa pag-iisip sa Barangay Ubaliw, Rinas, Oas, Albay, alas 10:30 ng umaga nitong Lunes. Kinilala ni Police Captain Jonathan Alpelor, Deputy Chief of Police ng Oas Municipal Police Station, ang biktima na si alias Rodi, 62 anyos na magsasaka, habang ang suspect naman ay kinilalang si alias Raymark, 27 anyos, binata at kapwa residente ng nasabing barangay. Sa investigasyon, bitbit ang kanyang bolo. Bigla na lamang daw na nilapitan ng sospek ang biktima at tinaga sa binti. Agad naman na nakahingi ng tulong ang biktima sa mga residente, kaya mabilis itong naisugod sa ospital.
Napag-alaman pa rin namin nung nag-follow up kami is yung tao is mentally incapacitated po. Meron na dala na po rin siya sa Cadlan, kaya may record na rin po siya doon na medyo may diferensya ng konti yung pag-iisip niya.
Nakipagbuno pa umano ang sospek sa mga rumespondeng pulis bago tuluyang sumuko.
Sa amin po, sa parte ng pulis, kailangan po kung meron mga may ganyan na may konting karamdaman ang mga kapamilya, siguro kailangan po alagaan nila. Kung meron man mga gamot na kailangan ipainom, ipainom po kasi pag hindi po nakakainom sila, diyan po lumalabas yung kumbaga parang umaatake na naman yung pagiging mentally incapacitated nila. Then, kailangan palagi may kasama sa bahay. Kung medyo nananakit na, kailangan dalhin na nila doon sa mental institution para po hindi na po makapanakit ng tao.
Nakadetine na sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Oas ang sospek at maharap sa kasong attempted homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.